Inagaw ng boyfriend ko ang girlfriend niya. Nagkampihan kami para gumanti. Ngayon, kami na. Nurse ako sa isang private hospital sa QC. Ilang taon na rin kami ng boyfriend kong si Brian, isang sales manager. Mahirap yung setup namin. Pareho kaming busy sa trabaho pero pinipilit ko pa ring mag-effort. Akala ko ganun talaga ang relasyon. Dadaan sa pagod at sakripisyo pero sa huli, kakapit pa rin. Kaya kahit napapansin kong palagi siyang busy lately, inisip ko na normal lang siguro yon. Pero nitong mga huling linggo, iba na. Hindi na siya katulad ng dati. Madalas na siyang hindi sumasagot ng tawag at nagiging mailap kapag nagkikita kami. Sinasabi niyang trabaho lang daw. Wala akong solidong pruweba noon kaya hindi ko rin masabi kung paranoia ko lang ba to. Hanggang sa isang gabi, sinira ng kaibigan kong si Rachel ang ilusyon ko. "Girl, may nakita ako," sabi niya habang naglalakad kami pauwi mula sa shift. Tiningnan niya ako ng maingat bago iniabot ang phone niya. "Huwag ka sanang magalit." Tiningnan ko ang screen at doon ko nakita ang picture ni Brian. May kayakap na babae na parang wala ng ibang tao sa mundo. Tiningnan ko ang timestamp. Kagabi lang kuha sa isang bar sa BGC. "Si Rachel mismo ang kumuha," sabi niya. Pinagmasdan kong mabuti ang picture. Nag-zoom in, zoom out. Hindi ako sure pero parang si Kim, yung ex ni Leo na dating kaibigan ni Brian. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig sa posibilidad. Ilang buwan na rin mula nang mabanggit ni Brian na biglang naghiwalay sina Leo at Kim. Tapos nalaman ko na nagkasamaan ng loob yung magkaibigan. Ang kwento lang ni Brian, away daw sa gamit. Pinalabas niya sa akin na parang si Leo ang may problema. Naniwala naman ako. Ngayon bigla akong napapatanong kung ano kaya ang totoong nangyari. Hindi ako mapakali kaya pinuntahan ko si Brian. Pagdating ko sa condo niya, pinindot ko ang number combination ng pinto dahil alam ko naman yon. Tahimik akong pumasok at doon ko nakita si Kim. Nakabra lang siya, kalmado. Parang natural na bagay lang na nandun siya at nakabra lang. Si Brian naman bagong ligo nung lumabas ng kwarto. "Anong ginagawa mo dito?" tanong niya. Kalmado pero may kaba sa mata. Hindi ko siya sinagot. Tiningnan ko lang ang paligid, ang damit ni Kim na nakakalat sa sahig. Halos hindi ako makahinga sa bigat na bumagsak sa dibdib ko. Pinilit kong kalmahin ang sarili ko at tinanong siya ng diretso. "Si Kim? Bakit siya?" Tahimik si Brian. Si Kim umupo lang at parang walang nangyari. Ang sarap sabunutan pero nagtimpi ako. Walang commitment sa akin si Kim. Si Brian meron. Pumasok ulit sa isip ko si Leo, yung kaibigang nakaaway ni Brian at ex ni Kim. Tinanong ko si Brian kung si Kim ba ang dahilan kaya sila nag-away na magkaibigan. Sa point na yon, parang wala nang balak magsinungaling si Brian. Tumango na lang siya at bumuntong hininga. Grabe ang galit ko pero ano ang gagawin ko? Gusto kong umiyak pero ayoko ring bigyan ng satisfaction yung dalawa na makita akong ganon. Helpless na helpless. Umalis na lang ako. Matapos kong iwan si Brian, hindi ako matahimik. Gusto kong makalimot pero gusto ko ring malaman lahat, lalo na ang tungkol kay Leo. Doon ko kasi malalaman kung gaano katagal na akong niloloko ni Brian. Kaya nag-message ako kay Leo. Nagkita kami sa isang coffee shop.
Pag-upo pa lang niya, nakita ko agad sa mga mata niya na pagod na rin siya sa lahat. Walang pasakalye, diretsahan na kaming nag-usap. Na-confirm ko na noon pa pala sila nag-away ni Brian, na may 5 months na rin akong niloloko. Habang nag-uusap kami, nagka-idea ako. Sabi ko gantihan namin yung dalawa para kahit paano makabawi naman kami. Hindi naman ganti na malala, ipapakita lang namin na yung mga naloko hindi tumigil ang mundo. Parang malaking eto ka doon sa dalawa. Pumayag siya. Doon nabuo ang team namin. Nag-post kami ng pictures na magkasama sa social media. Alam naming makakarating yon kina Brian at Kim. Wala pang ilang oras may message na agad si Brian, nagtatanong kung ano daw ang ginagawa ko. Nag-reply ako ng casual na nag-hangout lang kami ni Leo. Hindi na siya sumagot pagkatapos pero alam kong hindi na siya mapakali. Simula noon, sinamahan ako ni Leo sa mga lakad ko, tapos kunwari may date kami. Nakikilala ko na rin ang mga barkada niya. At kahit plano lang sa umpisa, hindi ko na maiwasang ma-enjoy ang bawat moment kasama siya. Parang mas natural pa ang tawa ko kapag siya ang kasama, kahit ang usapan namin ay mga simpleng bagay lang. Pagkatapos ng shift ko, madalas akong sunduin ni Leo. Sa mga biyahe namin, palagi naming pinag-uusapan ang mga pinagdaanan namin. Unti-unti nang gumagaan ang bigat tuwing kasama ko siya. Ramdam ko rin na ganun siya. Mas relaxed at mas masaya na siya kapag ako ang kasama niya. Minsan may mga moment na nararamdaman kong may tensyon sa pagitan namin. Magkakatinginan kami na parang pareho kaming may gustong sabihin pero hindi na lang itutuloy. Sweet siya kadalasan at may pagkakataong akala ko talaga ikikiss na niya ako pero hindi natutuloy. At hindi ko alam kung bakit parang iba na. Habang tumatagal, nagiging mas komplikado ang lahat. Laro lang dapat to. Nagpapapansin lang kami kina Brian at Kim. Pero unti-unti nagiging natural na ang bawat kilos namin ni Leo. Ang paghawak sa kamay niya habang naglalakad, ang mga tawanan sa gitna ng biyahe, at ang mga tingin na parang gusto naming magpatuloy sa next level kahit walang plano. Isang araw habang nasa park kami, napansin kong hindi na talaga si Brian ang naiisip ko kapag kasama ko si Leo. Sumasaya ako dahil sa kanya, hindi dahil may gusto akong patunayan sa ex ko. Si Leo na ang nagpapagaan ng araw ko. Pero hindi ko pa alam kung totoo na nga ba lahat o baka natatangay lang kami ng sitwasyon. After all, katatapos lang ng mga relasyon namin, lalo na ako. Paano nangyaring nalipat agad ang feelings ko sa kanya? One time sa dinner, tinanong ako ng direkta ni Leo kung ano daw ba ang feelings ko sa kanya. Kasi daw parang nahihirapan na siyang magpatuloy kung wala lang kami. Ayaw na raw niya ng laro. Nabigla ako. Hindi ko yon inasahan. Sabi ko, ayokong tumalon sa relasyon ng pabigla-bigla, na hindi ako sure. Ito ang totoo that time. Halatang nasaktan siya pero tumango lang. Ang sabi niya, bibigyan niya ako ng time. Akala ko hahayaan naming dumaloy ng natural lahat. Akala ko. Pero hindi na siya nag-chat sa akin. Nawala yung morning greetings, good night at kumain ka na ba? Tapos after one week, dahil magkaibigan din kami ng ibang tropa nila, may nakita akong bagong upload na album ng isa sa mga yon, Beach Outing sa Zambales. Nasa picture si Leo at kasama si Kim.
Nag-init agad ang ulo ko. Paano sila nagkasama? Bakit hindi niya sinabi sa akin? Hindi ko alam kung anong mas nakakagalit, na hindi niya to kinuwento o nakasama rin niya si Kim. Hindi ko napigilang tawagan si Brian para alamin ang totoo. Nag-reply agad siya. Nagkabalikan na daw sina Leo at Kim. Parang sumabog ang dibdib ko. Ramdam ko ang galit at lungkot na sabay-sabay na bumagsak. Akala ko totoo na ang lahat sa pagitan namin ni Leo, pero baka niloloko niya lang ako katulad ng ginawa sa akin ni Brian. Nagpatong-patong na ang mga tanong sa isip ko hanggang sa hindi ko na mapigilan. 3 days later, uminom ako para mag-ipon ng lakas ng loob saka nagbook ng Grab papunta sa bahay ni Leo. Lasing na ako pagdating doon pero wala na akong pake. Kailangan ko ng sagot. Ngayon na. Pagbukas ng pinto, nagulat si Leo. "Anong ginagawa mo dito?" Tanong niya habang inaagapan akong matumba dahil napagewang ako. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy. "Sa totoo nga? Nagkabalikan kayo ni Kim? Ang tanga mo naman." Hindi ko alam kung sa galit o sa lungkot ako umiyak pero sa puntong iyon, wala na akong pakialam. Ang sakit lang isipin na pinagpalit na naman ako kay Kim. Umaaray din ang ego ko kasi, 5 days? Ganon kabilis? Lumabas na lahat ng nasa loob ko. Walang preno. Sinabi kong nakita ko ang picture nila sa outing. Sinabi kong pinaasa niya ako. Nabigla siyang hindi na nangumusta tapos 5 araw lang mula nang huli kaming magkita, nagkabalikan na agad sila ni Kim. Tapos sasabihin niya sa akin na ayaw niya ng laro eh, parang pinaglaruan niya lang ako. Niyakap niya ako kaya lalo akong napaiyak. Sabi niya, nagkasama nga sila sa outing pero kung nalaman daw niyang sasama si Kim, hindi siya sumama. Kaya din daw hindi niya ako kinokontak kasi akala niya yon ang gusto ko, ang makapag-isip muna. Bakit ko daw nasabi na nagbalikan sila ni Kim? Inamin kong kinontak ko si Brian nung makita ko yung picture ng outing at si Brian ang nagsabi. Sabi niya, bakit ang bilis kong maniwala kay Brian? Natameme ako, napahiya. Pabulong akong nagsorry nang hindi makatingin sa kanya. Sabi niya, bakit ko babalikan si Kim eh ikaw na ang mahal ko? Napatingin ako sa kanya. Ngumiti siya saka ako hinalikan sa lips. At doon nagsimula ang lahat. Ako pa talaga ang medyo agresibo. Ako ang nagsimulang magpalalim ng kiss pero siya ang tumapos. Pagkagising ko kinaumagahan, si Leo agad ang unang nakita ko, nakangiti at mukhang masaya. Sa sandaling yon, alam ko na ito ang tamang simula. Wala nang galit mula sa nakaraan at wala nang mga planong gumanti. Kami na, at iyon lang ang mahalaga.